the present impeachment case against Vice President Sara Duterte before the lapse of the nineteenth Congress, the same is functionally dismissed or deemed de facto dismissed, Mister President. Yun lamang po, Mister President.
Ito na nga ang sinasabi ko mga kaibigan, sa pagbubukas po ng uh, session ng uh, Senado, no, ay uh, mayroon kaagad pasabog. Dito natin natuklasan, dito natin nalaman at uh, napatotohanan yung ating uh, sinasabi noong mga nakaraang uh, videos po natin. Ayan, sabi ko sa inyo, may mga senador na babaligtad at aayon, makikisuyo at liligawan ang mga Duterte, particularly si Vice President Sara Duterte at ang kanyang mga kaalyado, pati na po ang mga taong sumusuporta sa mga Duterte. Okay? Tayong mga butante, tayo po talaga ang liligawan at nililigawan ng mga uh, nasa Kongreso at nasa Senado. Okay. Dahil nga po sa napakalakas na hatak, no? At uh, impluwensya pa rin po mga taong naniniwala sa mga Duterte, ano po yung ating conclusion noong nakaraang eleksyon? Lahat po halos ay magpapabango kay Vice President Sara Duterte upang makakuha pa po sila ng mga boto sa mga susunod pang halalan. Okay, so merong mga senador ngayon, particularly kahapon, ang nalaman natin bumaligtad na at talaga namang hindi na po siya pabor ngayon sa impeachment against ba Vice President Sara Duterte. Okay. So, alam natin yan. Sino yan? Ayan, kasasalita lang niya kanina. <laughs> Okay. So, pangalawang tanong. Okay, bago pa man ang eleksyon, bago pa man ang halalan, ay nakikita na natin itong mga pahayag ni uh, Senate President Chiz Escudero. Okay? He is against the impeachment. Bakit? At lagi niyang sinasabi, no, lagi po niyang sinasabi na uh, maaaring mag-expired na nga po, no, ang nineteenth Congress at hindi na pwedeng uh, pag-usapan sa twentieth Congress ang impeachment uh, trial na ito. Pero bukod dyan, ay meron po siyang hidden motives, no? Meron po siyang hidden motives. Ano po ang kanyang hidden, hidden motives? Bago pa man ang eleksyon, alam na po niya na mananalo ang mga Duterte at syempre magiging uh, Duterte bloc ang uh, Senado ngayong twenty twenty-five, no, after the election. So alam na po niya yan, expected na po niya yan. No, hindi po yan tanga, no, hindi po yan tanga. Kaya naging maingat siya sa kanyang mga salita, no, naging maingat siya sa kanyang mga pahayag kapag may mga kongresista na nagpapahayag na ganito, ganyan, ituloy na yung impeachment na yan, walang kinalaman, ito, ito, ganyan, walang karapatan, ganyan, ganyan, di ba? Binabatikos ng mga prosecution na team, no? At ilang sa mga kongresista, itong si Senate President uh, Chiz Escudero kung bakit hindi siya kaagad-agad nag-convene sa impeachment against V P Sara. Okay? Alam niyo po ang totoong dahilan? Alam niyo po ang totoong dahilan? Ngayon po, lumabas kahapon ang totoong dahilan. Kung nababasa po ninyo ang nababasa ko, kung nakikita po ninyo ang nakikita ko, ito po ang dahilan. Si Senator Chiz Escudero ay mayroong matagal na pangarap pa. Meron pa po siyang long-term plan against, no? Meron pa po siyang long-term plan sa gobyerno in general. Okay? Meron pa po siyang long-term plan sa gobyerno at kung isusulong po niya ang impeachment against V P Sara, no? Kung isusulong po niya ang impeachment against V P Sara, pwede naman, kaya naman po, no? Pero ang problema, hindi niya ginawa. In fact, pinostpone pa niya ng June eleven, kaya lalong mas mae-expired na ngayon ang nineteenth Congress. So, justice delayed, justice denied, ika nga. Okay. Para ma-expired at para hindi na mailipat pa sa susunod na Congress yung impeachment case na isinampa kay V P Sara. Okay, ano po ang kanyang pangarap? Bakit niya ito ginagawa? Ang nakikita ko dito, mga kaibigan, ay nais niyang ma-retain ang kanyang position bilang Senate President. Nais niyang ma-retain ang kanyang position bilang Senate President at uh, kailangan niyang makuha ang Duterte Bloc. Bakit? Kailangan niyang makuha ang Duterte Bloc na talaga namang uh, hindi po sang-ayon sa impeachment. Okay? Na hindi po talaga sang-ayon sa impeachment against V P Sara. Kasi by numbers, no, automatic mamamatay po ang uh, impeachment na yan dahil hindi po na-achieve ang two-thirds votes ng mga senador na nagnanais na ma-impeach si V P Sara. In fact, sobrang dami po ng mga uh, Duterte Bloc na ayaw ma-impeach si V P Sara. So kung sasama po, no, doon sa mga senador si Chiz Escudero para ma-impeach at gagamitin niya ang kanyang opisina bilang Senate President, eh alam na niya. Alam na niya ang kahihinatnan ng kanyang mga susunod na political career and plan. Alright, so dahil gusto po niya na manatili sa kanyang position, ito po ang nakikita ko. He has no choice but to delay the impeachment process para ma-expired na po ng basta-basta, legally expired. No, legally expired dahil uh, nakalagay naman po sa ating constitution that the uh, new sets of uh, senators ay hindi po pwedeng uh, pag-usapan, hawakan ang uh, nakaraang mga uh, pending, no, pending issues, pending cases, and so on and so forth. Kagaya na nga po ng impeachment. So may expired talaga. Alright. E dito ako humanga kay uh, Senator Tolentino. Ayan, si Senator Tolentino, alam naman po natin na hindi po siya talaga pabor sa impeachment trial. Hindi po siya pabor na ma-impeach si Vice President Sara Duterte. Yan po ang kanyang uh, uh, yan po ang kanyang naging uh, tawag dito. Alright. So, uh, eto po mga kaibigan, no? Eto po 'yon. Uh, huh. Ito po ang dahilan. At nakikita natin, ayaw na po ng Duterte Bloc at gusto na po ng mga senador na siyempre iba naman ang maging Senate President. Okay? Iba naman ang maging Senate President. Yan po ang gustong palabasin ni Senator Tolentino. Okay? At para mangyari yon, kailangan niyang baguhin ang kanyang uh, statement, ang kanyang mga, yung kanyang side when it comes to the impeachment against V P Sara Duterte. Alam naman po natin, nung una ayaw niya talaga dahil hindi niya sinabi na, na, na po niya noon na expired na talaga ang impeachment.
No? Pero bakit ngayon tila, tila ay siya ang sumasalungat at parang gusto niyang sabihin na ituloy ang impeachment? I-carry over natin yan. Pwede naman yan. Nakalagay naman sa konstitusyon. Wala naman nakalagay doon na hindi pwede ang twentieth Congress. So kung nakikita po ninyo, kung napapansin po ninyo, kung napanood po ninyo yung kanilang arguments ni uh, Senate President Chiz Escudero, kino-corner niya si Senator Chiz Escudero. Kaya nga yung unang tanong niya, are we following the Philippine Constitution or are we anchoring the impeachment process sa U S? Ah, di ba? Saan ba? Kino-corner po niya, no? Si Senator Chiz Escudero. Okay, gusto niyang palabasin, hello. Mag-ingat ka, Senator Chiz Escudero. Hindi lahat ng mga senador kaya mong paikutin. Pwede akong magpanggap na uh, in favor of the impeachment. Mapalabas ko lamang ang motibo mo. Mapalabas ko lamang ang iyong hidden motives and so on so forth. Okay? So that's the uh, that's the uh, the process, no, na nakikita natin dito. Kayo ba guys, nakita niyo ba na na, na, na kumbaga napo-force niyo ba yung naging talakayan kahapon sa Senado? Okay, so itong si Tolentino, alam naman natin na base sa kanyang naging uh, pahayag kahapon ay hindi na po matutuloy ang impeachment at siya nga po ay nag-motion na that the impeachment will be dead on arrival in the upcoming twentieth Congress. Oh, di ba? Dead on arrival na ang impeachment sa pagbubukas at pagbadalbad at pagdating ng twentieth Congress. Yun na po yung side niya. Yung naging side naman po ni uh, Senator uh, Tolenti, ano, Senator Villanueva ay kino-corner niya itong si uh, Senate President Chiz Escudero. Kasi si Senator Chiz Escudero, very obvious, nanliligaw na sa Duterte Bloc. Nanliligaw na, nagpapabango na, kaya kung ano-ano na po ang kanyang ginagawa, uh, hindi na po niya alam kung ano po yung uh, mag- masusunod. Kanin, dati, sabi niya ganun, ay ano, uh, yung nasa batas, ang susundin natin, naka-break ang session, and so on and so forth. Pero yung kanyang pagde-delay, no, yung pagde-delay mismo doon sa impeachment process uh, from June two naging uh, June eleven ay isang uh, intentional move para ipakita na obviously pinapatay po ni uh, Chiz Escudero.
No, pinapatay po ni uh, Chiz Escudero yung impeachment against V P Sara. Okay, dahil sa kanyang pangarap na manatili bilang Senate President. Alright, so kayo ba guys, agree ba kayo doon sa aking nakikita? No? Agree ba kayo doon sa aking nakikita na the Senate President was trying to kill the impeachment uh, process or trial, kaya pinopostpone po niya? Okay? So, yun lamang muna mga kaibigan, and uh, God bless.